Yo, ayan no, good morning, good morning sa inyong lahat. No, naglilinis po ako ngayon, no. Kahit na maulan, no, napaka maulan yung panahon na mga mag-isang linggo na po, no. So ngayon po, no, shout out, shout out po Ma'am, Ma'am M's Apple Vlog. Ayan. <coughs> Good morning po, kuya. Sasagutin ko po yung tanong niya, ha. Sarap ng pandesal, lalo na mainit ang pandesal. No? Anong gamit mo po na pang video? Na pag, na pag video, kuya, GoPro ba o GoPro ba? Next pa shout out naman po from U K. Ayan. Ma'am M's Apple Vlog, shout out, shout out, no. Minsan GoPro gamit ko, no. Ayan, no, naka-play pa yung sa dagat ko, no. Dahil diyan ka nagtanong. Tapos Rodchoy Fishing, ayan, shout out, no. Shout out, shout out, Busing, idol. Ngayon magpe-play ako dito ng pan, ng isa mamaya. Nagkuan pa ako, naglilinis pa ako. Hmm. Lilinisin kong kusina ngayon, no. Tapos yung ibang hugasin dito, dito, no. Ayan. Ayan, doon na. Ayan. So, ayan po mga busing, good morning. Idudugtong ko na lang ito sa edit ko, no. Dahil ay nasa papa-shoutout si Ma'am M's Apple Vlog. Ma'am, good morning, good morning. Pasensya, nakahubad ako, no. Eh, naglilinis kasi ako eh. Ayan. Idudugtong ko na lang po ito, mama, sa pan, sa nagawa kong video, iwan kung ano yung nakakalimutan ko na hindi ko pa na-edit. <laughs> Doon ko na lang idudugtong, ipauna ko na lang. Okay, good morning, good morning sa inyong lahat. Ito ngayon, ma'am, GoPro to gamit ko kasi yung cellphone, may kwan po yan, naka-play sa mga video ngayon, no? Sa mga kaibigan natin. Mostly, GoPro gamit ko, lalo na pag motovlog. Pero pag nasa site na ako, na pinupuntahan ko, nahalo na po yan, may GoPro, may kwan, may cellphone, no? Pero pag uh, minsan, mostly talaga kapag nasa site na ako, kwan na, uh, cellphone na gamit ko po. Ayan. Tapos, uh, kumukuha lang ako ng mga clip-clip na sa GoPro para makita yung buong ganda. Ayan. So, good morning sa inyong lahat po mga busing. Ma'am, good morning, no? Good morning, good morning. Dudugtong ko na lang po ito. Ayan. Maraming salamat po, ma'am. Thank you, thank you po. Kape po kayo habang naglilinis ako. Doon sa likod, tapos ko na. Ayan.
Na hindi magugustuhan.
Okay. So, good morning. Love you all. Yung mga alaga ko. Dito yan sila nakatulog. Dumi-dumi ng sahig eh. Sobrang kulit nila, no? Lalo pa pagdating ng mga alas dos ng umaga. Ay naku, ang ingay-ingay nila na naglalaro sila eh. Naghahabulan sila. Grabe, pinapuyat ako eh. <laughs> Kaya pinanghabol ko sila kaninang umaga eh. So ayan po mga busing, na maglilinis po muna ako. Kung madugtungan man ito, edi mas maganda, no? Dahil hindi rin ako makalabas, wala rin naman mabibidyo dito sa bahay, eh, no? Apat na sulok lang ng bahay, wala naman tayong mabibidyo dito. Kaya Pag ganito, ganito lang, okay? Good morning sa inyong lahat mga busing. Love you all. Bye! Yo, ayan na. <laughs> Katatapos ko lang po. Ah, uh, Ma'am Mitz, ano na? Mitz? No, Mitz. Ayan, shout out po ito po. Sa'yo po yan naka-play dyan. Tapos kay Busing Lisa Laurente. Ayan. Ayan, naka-ads pa Busing ha. Yaan ko lang yun dyan, Busing, hanggang matapos. Ganon din sa'yo, Ma'am Mitz ha. Marami pa kong kwan. Tapos ko na dito sa kusina. Ayan. Katatapos ko lang dito sa kusina, no. Ayan. Dito na ako sa labas magkwan. Ako sa labas, no, maghihugas po ng mga hugasin na yan, no. Maglilinis dito. Ayan, no. So, Busing at saka Mama Mitz, no. Mitz. Ayan. So, playing lang po yan dyan yung mga video nyo. At ako'y naglilinis pa dahil uminit na po. Oh. Ayan. Pero umambon pa rin, no? Umambon pa rin. Ayan, no. Tuloy pa rin yung ambon. Ayan, no. Ayan. Uminit na pero umambon. Pero okay na yan, at least na kuha na yung panahon, gumanda-ganda na. Pero may bagyo pa ata eh. Kaya't hindi tayo nakalabas. <laughs> Pero at least may tuloy-tuloy po tayong ano, video dyan. Na, tapos ito mamaya oh, akyatin ko pa to. Lakas kasi ng hangin kahapon eh. Kaya't natanggal doon sa may kuha niyo, oh, dyan oh. Akyatin ko pa yan mamaya. Yan, so mga busing, no, maraming maraming salamat po sa inyo, no, Ma'am Apple's Vlog. Ayan, shout out, shout out po. <laughs> Ayan, sa kay Ma'am Mitz at saka kay Busing Lisa Laurente. Ayan, good morning. So, kita-kits na lang po tayo mga busing. Idudugtong ko ito, no, sa nagmotor ata ako. <laughs> Kahaa kay nung isang hapon, pero hindi ko pa na-edit eh. Diyan ko na lang idudugtong, na ipauna ko po ito, okay? So good morning sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Good morning and I love you all. Bye-bye. Yan. Yo. <laughs> Ayan o. <clears throat> Good morning. Update tayo sa ano, sa ano ba yan, sa weather, no, sa panahon dito sa amin, no, mag-ikot lang tayo tapos doon tayo papunta sa la, sa labasan sa, sa ano, sa suki, no. Baka may mabili pa tayong isda, okay? So mga busing, good morning sa inyong lahat at kita-kits tayo sa daan. Ayan, good morning, update tayo sa weather namin dito. Napakasama po, no, panay ulan. Ngayon lang ang ano, ngayon na kumakalabas, no, dahil hindi umulan, no, pero makulimlim. Okay, kita-kits tayo doon sa labas mga busing, ha. Ayan.
Nagpalit pa ako ng spark plug. Hirap pa na rin eh. <laughs> Let's G. <laughs> Yan oh, grabe yung kwan dito sa amin ngayon oh. Buti nga ngayon eh, tumigil yung kwan eh. Hindi umulan ngayong araw eh. Kaha, ah, tatlong araw na, grabe yung ulan. Ngayon lang tumila oh. Lakas pa ng hangin oh, pero sa taas. Wah, traffic ah. <laughs> Uy, gwapo! <laughs> Diyan mga sila, isda. Pagka-isda. Sa kuan katugan.
Ah.
Kami tayo ba mga preska isda na to. Oo. Bye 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 bye. Mana? Let's go. May labog oh. Labog tawag sa amin yung dahon na yan, no? Matinik-tinik yan pero maasim, masarap sa ginisang manok na native. Yan din yung ginagamit ko pag di magtuom ako ng kabuti. Masarap yan sa tinuom na kabuti. Si Utet nga pala yun, yung kumpare ko. Inaanak ko yung anak niya. Ano, so update tayo ngayon mga busing. Good morning, good morning. Ito po yung kalagayan ng panahon dito sa amin. Alam ko dyan sa inyo mas higit pa, no? Mas malakas pa yung ulan, may mga baha na sa ibang bahagi ng lugar, no, natin dito sa Pilipinas. May mga baha, may mga landslide. Naway pan po kayo, no, maging safe, no, maging safe po sana lahat. Mamaya na tayo magpapagasolina kung malapit lang naman, dyan lang naman sa unahan eh. Hindi pa to kayang-kayang kahit magpabarutak pa ako niyan eh. Pero hindi na, dyan lang tayo titingin sa mga isdaan lang dito. Kahit na hindi na tayo umabot doon sa kabasuki natin dahil wala pa naman yan doon siguro. Lalo pa ngayon may bagyo, medyo mahina siguro ngayon yung mga isda. Nagki-crave ako sa kwan eh, sa tinurtang dilis or yung lubo-lubo, yung maliliit na isda. Nangatatakam ako eh. Hinahanap ko yung lasa niya. <laughs> Kahapon pa. Kaso hindi ako makalabas kahapon. Well, sobrang lakas ng ulan dito buong araw. Tapos mamaya, mamaya no, magba-brown out pa dito sa amin alas otso. Siguro pagbalik ko doon sa bahay mamaya brown out na. Pero at least no, may napa, may na-play akong mga video pa ng mga kasamahan natin. Andoon, may iniwan pa ako doon, no.
two fifty na lang yung baboy oh. At least may napili ako. Yan, may isda dito. Kung wala mamayang pang torta, hindi pang paksiw. Kahit na kalahating kilo lang. Isang grupo ng motorista. Hmm, lakas ng hangin eh. Dito sa daan, pero pag nakatigil siguro hindi naman. Pero pag tumatakbo ka, siguro makapal lang yung hangin dito ngayon. Oh, ayan oh, yung flag oh, ang lakas. Oh, naani na yung palay dito oh. <laughs> Inani na nila. No, kasi nagpapadilaw na din yun. Tapos ngayon nagbabagyo pa, kaya tinani na lang siguro nila. Paano din naman yun eh, ibibilad na lang yun, makaan na. Diba? Sarap sa pakiramdam, no? Nakakabagot kasi pag nasa loob lang ng bahay. Yun, no? Tingin tayo doon sa suki natin na isa. Dito muna dito. Aba, wala pang isda. Namatay. <laughs> Budlay isda, lad, no? <laughs> Diba? Ah, my God. Ano la dede? Bangus. <laughs> Gani, may bagyo eh. <laughs> Hirap ngayon ng isda ah. Sige, sige, masilaw ko to. Why malato guro? <laughs> Wala eh. Kung wala dyan, wala dito, doon tayo babalik na lang sa kwan. Kahit nasa Barotac nito, makwantong nagbibisyo eh, namamatay. Ano, nagbibisyo yung kamera na naman eh. <laughs> Ay, iwan. Nagbibisyo na naman si Papang. Kainis pa ganito ah. Buti nga lang dito pa lang tayo nag-iikot eh. <laughs> Ano, namamatay-matay na naman ah. Kainis ah. Sarap sana, maganda sana yung pan ngayon no. Napakaganda ng palay na inihipa ng hangin eh. Sarap sa pakiramdam. Kaso yung pan natin eh, wala rin silang isda dito. Ayan, sarado sila. Doon na lang tayo sa pan. Doon na lang tayo doon sa nadaanan natin kanina, malapit sa mga gulayan. Yan. Tara na, balik tayo. Ang ganda ng simoy ng hangin dito eh. Kaso yung ulap oh, grabe yung ulap sa paligid oh. Dito lang sa likod. Yan mamaya oh, sandali ah, ikot tayo. Napakasarap eh. Sandali lang, may mga sasakyan. Yung ulap doon sa likod na malayo, maya maya konti dito na yan sa amin, ulan na yan.
Yan ang kapal. Walang mga isda yung mga tao eh, oh, kahit ito. Ano yan? Yung takbo niya eh. Ay naku ah. Yan. Yung mga ulap na yan, na malayo na yan, mamaya dito na yan sa amin. Buti nga dito maliwanag na oh. Lakas ng hangin oh. Ganda ng panahon. Sarap mag may bike pa ganito, magmotor. <laughs> Wala tayong isda na pangpaksiw. Itong battery ko siguro ang diferensya or uh, sa memory card. Ay iwan ah. Kainis ah. Patay patay. Nakakawalang gana mag-vlog pag ganitong sistema ng GoPro ko eh. <laughs> Maganda pa naman sana yung panahon, tapos ganito pa yung labas ng GoPro. Ay nako. Ito may mga butil na oh, yung ano, may mga bunga na yung palay nila, pero pan pa, tubo bata pa. Lakas ng hangin. Ah. Diyan sa unahan may mga kuan, may isdaan diyan. Doon kanina kasi kanina sa una nating nadaanan wala din eh. Kaya siguro mahal pa ngayon yung isda. Dali ah, may kuan. May sasakyan. Wala na. Wala na. Ano yan? Aba, hindi na kuan ah. Tagpira tado mo? Ah? Yan oh. Hindi na preska. Pero pang prito na lang yan. singkwenta. singkwenta yung atado. Ano pa? O, diba? singkwenta ang atado.
Tara, bili tayo ng munggo. Magugulay na ako. Doon na lang ako bibili ng gulay sa unahan. Eh, magi ko. Bili tayo dito ng munggo kay nanay. Hmm. Tapos bibili ng sitaw doon sa unahan sa isang nanay natin. Sitaw, kalabasa, para may gulay tayo. <laughs> Good morning. <laughs>
Ano ang atin?
Bakal ko munggo na eh. Aray. Let's go. Bumili na ako ng munggo. Kung saan nasa bilihan na ako, doon pa nagloko-loko yung hayop na GoPro na to ah. Kainis ah. Tapos pag tumatakbo, wala naman. Mamaya ito pamatay, matay na naman to dito kay nanay. Ba tingnan nyo. Kainis na hayop na to eh. Ay, makan. <laughs> Ayan oh. Oh, nay. <laughs> Nagkarahulog kuan mo deo.
Nahulog na ako na ito.
<laughs> Tagpira dyan, nay.
Baligya!
Gani ako dyan kalubay mo.
Hulog.
Diyan karabasa mo, pira dyan.
Twenty.
Oh, sige. <laughs> Nagkarahulog ya, balagya mo.
Ay!
<laughs>
Nahulog sa hangin.
Baskog na nangin eh.
Ay, di bagyo.
Ganda ng kwan eh. Ya, mula, mula rin ah.
Nadulot, nadulot.
ten twenty.
Nadulot.
thirty, ten twenty. forty tananay na. Ah. Hindi rin namatay. <laughs>
Nagkaroon.
forty. Pares ko sa piniritong isda.
Oo, naman.
Magwan. Yun oh. Kalubay.
Skada ako.
Buhay-buhay dyan, oran aja.
May bagyo mo.
Gani, thank you nay. Ano na.
Nagani lang ko na bagyo.
Kaya taramnan na tubigan, libre. <laughs> Tara na. Ayan na. Alas Ilonggo, shout out. Bahay nyo. May customer si Alas Ilonggo. Ayan. <laughs> Tara na, let's G. Yan o, pagpasensyaan nyo na po yan mga busing yung video natin ngayon na hindi tayo makalabas-labas. Let! <laughs> O, diba? May panggisang munggo na tayo, may gulay. Uh, sahugan ko ng manok. Diba? Tapos may piniritong isda. Ayan, hanggang sa gabi na yan. Hanggang sa gabi na ulam. Ay, salamat hindi tayo naulanan. <laughs> Kala ko kanina, sabi ko baka maulanan na. Pero umambon na eh. Umambon na ngayon eh. May tumatalsik ng ambon ngayon. Maya maya konti ito, lalakas na tong ulan eh. May isa pa rin akong i-edit doon eh. Yung pagpauwi ko ba galing sa dagat pagkape-kape. <laughs> Hindi ko pa na-edit. <laughs> Ayo. Tapos mamaya konti magbo-brown out. Ayun, mapa, mapang-edit ko mamaya. Pangdugtong-dugtong lang. <laughs> Dalawang ito. Ah, yung sa kuan ko, yung papauwi at saka ito. Pangdugtong-dugtong lang eh, hindi magamitan to mamaya ng mga transition at kuan kasi walang internet. Tamang tama lang to mamaya, may libangan ako. Naka-download na din naman ako ng mga mapaglibangan mamaya. Tamad na ako magpa-load eh. Magpapaload ka pa na para sa data, sayang lang eh, mamaya magkakailaw na din naman yung data, hindi na magagamit. Sayang lang. Yan, dito na po tayo mga busing. Ayan na, magluluto na po mga muna mga busing. Hanggang dito na lang, nainis ako sa GoPro na. <laughs> Yan, bye bye, love you all. Hanggang dito na lang. Shout out sa inyong lahat mga busing. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo parati ha. Yan, bye bye, love you all.